May clip na lumabas na bagong interview ng mga parents ni Donny Pangilinan. Ayon sa kanila ay kapag nanligaw ka, dapat sigurado ka. Panoorin ang sagot ng daddy ni Donny.
Kung manliligaw ka, siguraduhin mo sigurado ka.
Kanta yan ni Belle. Sigurado. <laughs>
Grabe, hindi talaga nakakalimutan na i-mention si Belle Mariano. Talagang makikita mo na happy sila para kay Donny at Belle. At talagang alam na alam nila kung ano ang mga ginagawang kanta ni Belle Mariano dahil napaka-supportive nila sa dalaga. At nakakamiss rin makita na lagi nagsha-shopping ang dalawa. At tinutulungan talaga nila ang bawat isa na mamili ng kanilang bibilhin. At alam naman natin na mahilig ang dalawa sa mga couple things.